So, bibigyan ko kayo ng pamasahe nyo sa ano, sa injection, no? Tapos, pasensya na, ito lang yung kaya ko kasi budget ko lang to sa bundok, binawasan ko lang, no? Bibigyan kita ng 500, no? Tapos yung 1,000, pang-ulam nyo ngayon. May bigas pa naman kayo, di ba? May bigas pa ba kayo? O, iniwan yung bigas nyo doon? Ah, wala na. O, yan, bilhin. O, bilhin na kayo din ng ano. Pasensya na kayo dyan, ha? O, yung 500 sa pamasahe. Tapos yung 500, bilhin na lang kayo ng pagkain nyo ngayon. Pasensya na, wala pa akong pera ngayon, ha? Oo. Ayun guys, magandang hapon. Welcome to part 3. So, sa part 3 na to, nakita nyo itong sasakyan na to ng sponsor natin. Kasi hahatid ko na rin po sila, hatid namin sila ulit doon sa kanilang bahay. Kasi tumawag na yung mga teacher kasi hindi na sila matatransfer kasi alanganin na. Sayang naman yung pag-aaral ng mga bata. So yun, naglinis lang sila doon. So hindi ko na na-vlog kasi hapon na, kakarating ko lang. So andun daw po sila maghapon, naglinis sila doon. Ang gustong gusto talaga nila doon. Kaso yung mga bata talaga, ang dami po kasi nag-aaral. Sayang pag-aaral. Kung hindi tutuloy, ilang buwan na lang naman, no? Ilang ano na lang, di ba? So ayan, kinuha ko yung sakyan. Shoutout kay kuya. So ito na ulit yung truck. Sabay-sabay natin sila lahat ay hahatid. Ayan, ito na. Oh, malaglag dyan ah. Mamaya. So ito na sila. Oh, nagsaing pa. Hindi nila alam na hatid ko na sila ngayon eh. Oh. Ito kasi nakita ko doon, naglalakad. At ay talagang naglakad na si ate guys kasi uwing-uwi na doon dahil yung anak niya nag-aaral, magagalit na yung teacher. Ayan, kasi malapit nang matapos ang school, eh sayang naman. Eh, ba't nakalabas tong ano na yan? Nilanggam, eh baka natapunan ng ano, gatas o asukal. So ayan guys, dito sila nagluluto. Naku po, ang lamig na naman. Oh. Tapos bumili ako ng padlock. Alright, oh, sino yung padlock?
Sana lang. Sana lang.
<coughs> Ayan yung padlock. Bigyan nyo ako ng isang susi, baka mawala nyo, at least meron pa rin tayong susi. Ayan. O, dali nyo yung importante na ano, yung lutuan nyo. O, ayan. Hapon na rin sila umuwi guys na naglinis sila doon.
Yung mga kumot mo ilagay mo na dito.
O.
Saan?
Ayan, tingnan nyo guys. O, tingnan mo, ang dami po kasi mga bata na nag-aaral. So sumama lang sila sa atin guys. Nakita nila tong lugar. Sabi siguro nila, sama muna kami at tayo para makita. At ay nagbaka sakali na pwede pa mag-transfer, so hindi na talaga pa pwede. Kasi alanganin na, malapit nang magbakasyon. No? Ayan.
So at least mahatid ko rin pa rin po sila doon kasi ngayong hapon na. Kasi bukas nakakahiya naman kasi nagde-deliver kasi itong truck. So ngayong hapon, nagsabi ako sa sponsor na hatid na lang ngayong hapon kasi para bukas po ay hindi na makaabala sa pagde-deliver. So para makapasok din itong mga ibang bata kaagad bukas, no? Yan. So nagsabi sa akin na hingi daw sila ng saging. Abe syempre naman, pwedeng pwedeng humingi ng saging dito. O, kuha na kayo ng saging, iuwi nyo. <coughs> Ikaw pre, kuha ka ng saging. Kuha ka ng gulok. O, sino yung kukuha ng saging? O, ito si Ray, ano. O, papasok ko pa rin, no? Konti na lang naman, no? O, pagkatapos ng school, dito ka na, no? O, kasi school na rin guys si Rayan. Sayang naman. Sipag magsipasok ng mga yan. O, ito. Ikaw nag-school ka na rin, di ba? Ito, nag-school na ba tayo? Hindi pa? Ah, hindi pa. Maliit pa to. Ikaw? Hindi rin? Si Rayan lang ba nag-aaral? Ah, okay. Sino yung kukuha ng saging dito sa baba? Hindi pa sila kumuha doon. Nahiya pa silang kumuha, Kuya Roger, ng saging. Yung saging dito, nagkakahinog na lang sa ano. So, sabi ko sa kanila, makakita sila ng saging dyan. Eh, at ay pwede nang makain. Kunin lang nila, ang dami rito. Doon pa sa may kabilang nilinisan nila. So, hindi ko na kasi na video doon guys na pinaglinis sila kasi ngayon ako nakarating at ay may ginawa po ako. Saka bigla na lang din na hatid ko na lang din sila kasi kaysa bukas pa para makapasok na agad bukas yung mga bata. Ah, yung bata oh. Ah, tara, let's go na. Ayan, inayos nila yung mga gamit nila doon sa bandaron. Tinanggal nila doon nila pinagsama-sama doon. Ayan <laughs> guys. Tignan niyo naman, dami mga bata na to. Oh. Oh, wag nang magsampa-sampa. Oh, malaglag. Ay. <laughs>
Ay, naku, Joshua, wala nga ako pera eh.
Alin ba yung nag-aaral? Ito rin? Yung isa? Ang dami nag-aaral dito. O, isanain nyo, baka maiwan nyo ha. Oh. Nagkagulo na, binigyan ko chichirya. <laughs> O, isanain nyo. Luto na ba yun? Baka namang hilaw pa. O, yung hapunan nila guys, iuwi nila kasi uwi na muna sila. Hindi nila alam kasi na hatid ko sila ngayon. So, ayan, hindi pa sila nakakain. Ako, lamig ng hangin. O, pasok, pasok. Pasok mga suki. Ayan. So, ito yung update natin part 3 guys, no? So, tara, samahan nyo kami sa paghatid sa kanila. Medyo gagabi na tayo ngayon. Tara, let's go. Guys, ito na kami. Ginabi na kami. Ito na sila.
<laughs> Nakalog na kayo parang duhat dyan. Ayan. <laughs> Nalamog na sila. Susunod na pagsundo ko sa inyo, dump truck na lang para makasama na yung mga gamit nyo ha, pagtapos ng school. Saka yung mga drum nyo, oo. Ay, bless, bless. Eh. Hala, sinaraduhan na kayo, hindi na kayo makapasok.
Alin po?
Yan, balik na muna sila dito guys kasi obligado nang pumasok yung mga bata bukas at ay magagalit na yung teacher. Ayan, kita niyo po yung mga gamit nila, naiwan na rin naman po doon. Pasok na doon mga bata. Sinarado na yata. Oh. Oh, solar. Pre, samahan ko lang sila doon ha. Oh, sige, pasok, pasok. Okay. Sige, hatid ko lang kayo doon. Hatid ko lang sila, pre, saglit.
Sino ate ko?
Oh. <laughs> Ginabi na kami. Oh, binuksan pa yung gate. Kailangan din tayo papapasukin. Alat, yung mga aso oh. Miss na miss na kayo ng mga aso. Oh. Ito si Buntis. Kailangan ba manganganak? Kailangan manganganak. Ah, sa May. Sa akin na lang anak mo ah. Yan, nandiyan yung ibang tatay na mga hindi nakasama. Kwento nyo na lang sa kanila yung pinuntahan nyo doon.
Wow, ang dilim sa amin.
Hindi nagbukas si solar.
Hindi. Dala-dala yung remote eh.
May mga ulam na ba kayo? Wala pa. Oh, sandali, dito kayo. Ito ano. So, bibigyan ko kayo ng pamasahe nyo sa ano, sa injection, no? Tapos, pasensya na, ito lang yung kaya ko kasi budget ko lang to sa bundok. Binawasan ko lang, no? Bibigyan ko kita ng 500, no? Tapos yung 1,000 pang-ulam nyo ngayon. May bigas pa naman kayo, di ba? May bigas pa ba kayo? O, iniwan yung bigas nyo doon? Ah, wala na. O, yan, bili. O, bili na kayo din ng ano. Pasensya na kayo dyan, ha? O, yung 500 sa pamasahe. Tapos yung 500, bili na lang kayo ng pagkain nyo ngayon. Pasensya na, wala pa akong pera ngayon, ha? Oo. Ayos, ayos ba doon sa pinuntahan nyo? Babalik kayo o hindi na? Babalik. <laughs> Sige, pamimigay ko sa iba yon. O, gusto daw nila. So, tatapusin lang muna yung sa school. At ay lilipat na po sila doon. Akit din kayo. Oh, sige. Oh, sige.
Oo. Kahit hindi na siguro lahat para may maiiwan sa mga bata kung sino lang ang ano, mga matatanda, no? Para yung ano kasi doon, obligado nyo balikan yung langka kasi baka masira. Na, pare kayo na. Magdala kayo ng sako kasi ang daming langka doon, tapos kailangan nyong lagyan ng balutin kasi nasisira lang doon para mapakinabangan.
Dami nga lang ka doon sa baba.
Tapos may kaimito doon, nagkakalaglag lang din. Dapat ano, mga, pero hindi pa masyadong hinog yun next week or susunod na week, mga hinog na yun. Kasi sayang yung mga prutas. Ano, ayan, okay na. So, uwi na kami kasi gabi na ha. Okay. Sige, bye-bye Rean, bye-bye. Susunod ka na lang pagka ano, bakasyon ka doon sa, pag nagbakasyon na, doon ka sa akin doon sa bundok na. O, kung sino man yung ano, palit-palitan lang yung mga bata para mag-enjoy doon sa bahay ko doon.
Salamat.
So, balitaan nyo lang ako pagka kung kailan kayo magpupunta ron para ano, pupuntahan ko kayo ha. Ah, sige. Pag may blessing sa akin, pag ano, bigyan ko kayo ng bigas. Alright? Sige, sige, bye-bye. Sige. Ah, sige. Ingat kayo, Rean. Alright. So, yun guys, pauwi na tayo at gabi na rin. So, ayun, nakita nyo po yung part 3. At ay hinatid po natin sila ulit at ay para makapasok yung mga bata at kawawa naman. Eh, patapos na yung school. Ay sinabi ko po sa sponsor natin ay okay daw. At least malaki po ang nagawa nila doon, kuya, naglinis sila. At nakita nyo po ay talagang gustong-gusto po nilang bumalik kahit daw yung mga iba na lang ang babalik para makapaglinis. Marami po sila nalinis doon. At pagka ano po, hihiram ako ng gas cutter po sa iyo kuya at para malinis doon, pati doon sa may kabilang bahay na sementado. Alright, so hanggang dito na lang po ang ating video guys. Abangan nyo pa ang susunod ng mga part. At ay magbibigay po tayo ng update. Maraming salamat po. God bless everybody. Bye-bye.
Nay, ito na yung bayad ko sa isa ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Iyan oh. Tapos, isa pa, di ba? Apat dapat na sardinas eh. Oh. Oh, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. Okay na.